Lang akong gusto malaman sa mga Hokage.
Hmm? Sasuke, ikaw na ba yan?
Kung ganun kabilang ka sa angkan ng mga Uchiha?
Apektado, hindi ako inosente at lalo ring hindi ako isang bata. Gusto ko lang malaman kung anong ibig sabihin ng bayan. Anong ibig sabihin ng ninja. Kahit na ginamit siya ng Konoha para sa isang misyon, binuwis pa rin niya ang buhay niya para sa bayan. Namatay siyang pinagmamalaking ninja siya ng bayan ng Konoha. At ano naman ang tawag sa ninja na nagdala sa atin sa ganitong sitwasyon? Makikinig ako sa isasagot mo. O
Mukhang kinokontrol ka yata ng demonyo, bata.
Tobirama! Huwag mong hayaang gumawa ng gulo ang chakra mo, kapatid ko. <laughs>
Hindi ka pa rin talaga nagbabago, Master Hashirama.